Ito guys, merong ano siya. Different kinds of, ano yun, yung animal signs. Yung year of the, ano nga yun? Year of the dog, year of the rooster, year of the rabbit, year of the pig. Ito guys, oh, yung year of the pig. Ayan. Year of the pig siya. Ayan. Tapos ang year niya, ayan oh. Ayan, 1911, 2023 hanggang 71. Tapos, 1983, ayan siya. Year of the pig. Tapos dito naman, Year of the dog. Year of the dog ito. Ayan, Year of the dog. Mga sculpture siya guys na made of stone. Ayan oh, stone yan eh. Tapos yung ano niya, yung year niya, ayan siya. Ayan. Year of the dog. Ayan siya. Tapos ito na naman, Year of the rooster. Year of the rooster. Tapos ito yung kanyang mga year nakasama ng rooster, Year of the rooster. Ayan. Ayam, Jantan. Ayan yung kanyang mga year niya, oh. Kasama sa Year of the Rooster. Ito naman, Year of the Monkey. Year of the Monkey. Ayan, Year of the Monkey. Ito yung kanyang mga year nakasama sa Year of the Monkey. Ayan. Munyet. Monkey, Munyet. Ayan yung year nakasama sa Year of the Monkey. Tapos dito naman guys, goat. Year of the Goat. Ayan ang goat. Year of the Goat.
Tapos ito na naman yung kanyang year nakasama sa Year of the Goat. Yung mga pinanganak. Ayan. Andyan ba kayo guys sa Year of the Goat? Kambing. Kambing sa Malaysian. Pag Malay, kambing. Ayan yung kanyang mga year sa Year of the Goat. Ayan. Tapos dito naman guys ay Year of the Horse. Ayan. Ang aking year. Year of the Horse ako. Ayan siya. Made of stone guys. Made of stone. Ay, yung sculpture made of stone. Ayan oh, stone talaga siya. Tapos ito yung mga kasama sa Year of the Horse. Mga ipinanganak sa Year of the Horse. Ayan siya. Kuda. Kuda pala ang horse sa Malay. Ayan. Hanapin nyo dyan guys kung anong year ako. Kung anong year ako pinanganak. Year of the Horse ako guys. Ayan. Tapos, ito na naman. Dito tayo sa Year of the Snake. Year of the Snake ito guys. Ayan. Ito na naman yung kanyang mga pinanganak sa Year of Snake. Ayan. Ang snake pala sa Malay ay ular, ular, ular. Ayan. Andyan ba kayo guys? Sa Year of the Snake. Ayan. Ayan. Tapos dito na naman ay, uy, maganda ito ah. Ano to? Oh. Ito guys. Ayan. Ano yan guys? Year of the Dragon. Ito. Naga, na dragon, naga, naga sa Malay. Ayan yung mga ipinanganak. Hanapin nyo guys kung saan kayo dyan. Ayan.
Ayan yung mga ipinanganak sa Year of the Dragon. Punta naman tayo dito sa Year of, ano ito? Anong year ito? Ayan. Yan. Year of the Rabbit. Ay, naputol na yung kanyang ano, yung kanyang isang tenga. Year of the Rabbit, guys. Arnab. Arnab pala sa Malay ang rabbit. So, ito yung mga included sa yung mga pinanganak sa Year of the Rabbit. Ito yung mga included na mga taon. Ayan siya. Arnab. Ayan. Arnab. Punta man tayo dito guys sa isa. Ayan. Ito. Year of the Tiger. Year of the Tiger. Ayan, Year of the Tiger. Harimau. Harimau ang sa ano. Harimau sa Malay. Ayan yung tiger. Ito yung mga ipinanganak sa Year of the Tiger. Tingnan nyo na guys kung andyan kayo. Ayan. Harimau. Harimau. Punta naman tayo dito sa isa. O ano ito? Ayan. Ito. Animal sign ito ng aking anak. Year of the Ox. Ayan, Year of the Ox. Ang ox guys pala ay yung parang ano na, parang kalabaw. Ayan. Year of the Ox, limbu. Limbu sa Malay. At ito yung mga included na mga pinanganak sa Year of the Ox. Hanapin nyo na guys ang inyong mga apil, ang mga ano nyo, mga birthday nyo, year. Ayan. Birth year, yan. So, andyan ba kayo guys? Andito yung aking anak. Dito. Year of the Tiger, Year of the Ox yung aking anak. Lipat naman tayo dito. Oy, ang cute ng ano, oh. Pagkaano niya, oh. Ayan. Ang cute. Year of the Rat. Year of the Rat.
Ayan. Year of the Rat, Tikos. Tikos naman siya guys. Tikos. Sa Malay. Ito yung mga pinanganak sa Year of the Rat. Ayan, hanapin nyo guys kung andyan kayo. Ito. Yung bata-bata andito. Ayan. So dito ito guys sa Bukit Batok. Makikita ito dito sa Bukit Batok. Ngayon ko lang siya na ano, napansin. Kasi nga dito ako nga dumaan. Ayan, hanggang doon. Ilan ito? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 siya. Dito lang siya sa Bukit Batok. Ayan. Ito ang Bukit Batok. Ngayon ko lang siya nalaman na meron palang ganito. Kung hindi pa ako napadaan dito, hindi ko makikita. Ayan. O, di ba? O meron pa mga ano sila dito kung saan pa yung magaganda ng mga park. May Bukit Batok Nature Park, doon naman papunta. Tapos sa Jurong Lake, yung dito naman. Ang malapit ay itong Nature Park, Bukit Batok. Diyan lang oh. Lalakarin lang, 1.2 kilometers mula dito. Ayan siya. O, di ba guys? Ay, mag-alauna na pala. Ayun oh, meron siyang clock doon oh. Kita nyo guys yung clock. Yun. Yun yung clock. 5 minutes, 6 minutes to 1 o'clock. Ayan ang market. Ayan dyan ang market. Ganda yung parang ballerina yung ano doon. Maglakad-lakad tayo papunta ng West Mall. Lakad tayo. Kasi hindi naman mainit eh. Anong ano kaya ito? Kulay yellow yung kanyang bulaklak. Ayan siya. Kulay yellow yung bulaklak niya.
So, lakad-lakad tayo papunta ng West Mall ngayon. Ay, may ano dito, may playground. Ayan dyan, may playground. Ang ganda ito. Yung ano niya, yung dahon niya na, yung murang dahon ay nalaylay siya. Oh. Hindi kaya ng ano.